Hello! Musta naman ito, mga kalawasan diha na padulong na ma-expired? Huy! Inutil! Di naman yung kamasugo. Nang sige naman kaghigda diha. Mura naman kagtala-tala. Unsa na to paglungag ani og pag-inom og tubig kung walay tubig? Busa pagkabo didto. Kasabot? For today's video, nasuguan ko diri ni Mama magkabo og tubig. Og moadto sa palengke. Diri may magpa-refill og tubig fresh from canal with Lactobacillus plus glutathione 10,000 times plus with sunscreen protection. Haha, char lang. Og naabot na jud mi diri sa mo ang first destination. Og sa dihang
Wala yung tao dire.
Og giayo na jud nako diri para maka-refill na mig tubig. Pero sa dihang ang tubag
Pa na mo masin, nagulat pa sa mekaniko. Ito na lang sa masahe siguro. Nagulat.
Agoy, wala mi kakabo, edi diretso na lang mig palengke og dire namalit na lang mi ani mga kakanin. Kining butsi og kining mga lingin-lingin, ambot unsa nang pangalan ana. Basta ning palit na lang pud mi ana kay gipanggutom ang kasakupan. Og lami kay ni siya parisan og kape, labi na ning binangkal na dakong liki og kaning pilipit na pakipi-kipi. Namurag ikaw liki. Og nakauli na jud mi diri sa balay. Wala lang jud ako nabidyohan kay gigamit sa akong pagumangkon ang cellphone. Og diri nakapalit kog dako. Miss nimo no. Eh, dako di ba? Og daghan pa yung mga dako akong napalit, mga talong, dagkong talong. Kau ha, lahi imong imagination ba? Murag pa-check up na. Og mao ni ang palaman sa gipalit namong butse ganina. O di ba? Kusog ka ayo mo kaon og brown na bukayo. Og natadtad na nako ang mga lamas na gipamalit nako ganina og naready na nako og natadtad na nako ang dako na talong. Og nahugasan na pod nako ang sari-sari. Unsa pa man atong gihulat? Tara, magluto na ta. Og giuna na jud nako luto tong mga dagkong hiwa na mga talong. O di ba na miss nimo ang ingani tong color? Labi na katong itom-itom ang pagkaluto sa talong sa deka. <laughs> Lami na gyud kay ni siya kaunon, labi na gisuwa nimo sa daghang toyo, daghang sili. Og gisunod na pod nako ang sari-sari sama gud sa mga istorya. Mga tumo-tumo na istorya, tapos nintuo dayon ka pag imanihiman di ay dili day tinuod kay pareha man pod mog utok, mauna ayaw jog pagtuo og mga tumo-tumo na istorya. Og diri na lang, bye-bye.